Nagkaroon ng pagdinig kahapon yung House Committee on Public Works
Mm.
sa pamamagitan nitong si Congressman Ridon. At doon sa naturang pagdinig ay kinuwestiyon itong si DPWH Bonoan,
Mm. Oo.
DPWH Secretary Bonoan, hinggil doon sa issue ng 900 bilyong halaga ng flood control project na napunta sa anim na congressman.
Oo.
Kanina, kausap ko yung ilang mga tiga DPWH at nagpalitan kami ng opinyon.
Ano sabi naman? Hmm.
Kasi ako, personal na pananaw ko rito kasama Jim.
Hmm.
Ang unang-unang tanong ay, dapat ba na yung pagbibigay ng 800 bilyon sa anim na kongresista ay yung DPWH ang questionin mo?
Hmm.
Oh.
Dapat ang questionin doon, hindi kasi ang nangyayari naman yan, Kapeles, di ba, ina-allocate ng mga kongresista doon sa halimbawa, yung lugar ng isang congressman. Hingi sila doon sa kongreso na sana magkaroon tayo ng allocation para doon sa project namin doon sa ganitong lugar. Ang gagawin naman na ang implementor naman noon yung DPWH. Parang gano'n, di ba?
Oo. Ayun, sinagot mo na yung tanong.
So,
Kasi yun din ang opinion ko.
ayun nga.
Bakit ang kino-question mo DPWH? Bakit hindi yung Department of Budget and Management?
Mm.
Bakit hindi yung mga nag-allocate ng pondo?
Mm.
Kasi ang papel ng DPWH, ipapatupad mo lang kung ano yung programs, project na nilagay sa'yo.
Oh, implementing body lang sila eh.
Implementing body ka lang eh.
Mm.
Katulad halimbawa nun sa ilang issue ng pagbaha. Ang kino-question nila dun sa baha, DPWH, bakit daw ang daming mga proyekto pero hindi na, ang daming flood control program, projects, pero hindi na resolve ang baha. Eh kasi nga, paano ma-resolve ba baha? Ano bang ibig sabihin ng flood control?
Oo.
Eh kasi yung mga existing halimbawa, ilog.
Para makontrol yung pagbaha.
Para hindi bumaha, ano gagawin mo?
Ilog.
Lalagyan mo ng dike.
Lagi <laughs> dike, oo.
Oh, pag nakalagay na yung dike, kasi yun ang flood control eh.
Lalagyan mo ng ano, ng
Lalagyan mo ng dike magkabila.
mm. Mm.
Para makontrol yun, papadiretso mo yung daloy ng tubig. Eh kung sumobra ang tubig, ano mangyayari doon? Aapaw yun sa dike.
Apaw.
Out of control yun.
Apaw.
Pero sinong minumura mo? DPWH. Eh ginawa naman nila yung program of works.
DPWH, oo.
Ginawa nila kung ano yung tama. Oh.
Mm.
Eh, biro mo, ang DPWH, kukontratahin nung, sabihin na lang natin kasi may lumalabas eh, kukontratahin nung kamag-anak ng congressman, ang proyektong yan ay ilang porsyento na yung matatapyas doon.
Ay, ang totoo nun eh, sabi nga nung iba, kahit hindi naman kontrata yung congressman at saka yung kamag-anak, meron na sila ron eh.
Kaya nga, dapat
Sabi nila yon eh tayo naman, di naman tayo naniniwala ron eh.
oh, kaya ano eh, kaya yung mangyayari, yung buong-buong budget para doon sa na sinasabi nga na nararapat sana, pag nakarating doon, wala na, gutay-gutay na. Eh paano pa ma-implement yung, paano pa maisasagawa yung magandang proyekto kung kulang-kulang yung budget dahil na nakatay-katay na.
Oo. Ayun na nga yung problema ngayon.
So maraming mananagot yan.
So ito pa yung isa, sa issue ng ano ba, iniimbestigahan na rin yung ano eh, nangyari sa Cabagan Bridge eh.
Oh, yan, sa Cabagan Bridge.
Ay, yung nalaglag na tulay na may dumaan truck.
Oo.
Ang SONA ng Pangulo, sinabi niya, 10 taong ginawa,
Ah.
ginastusan ng 1 bilyon.
Mm.
Ilang buwang ginamit, gumuho, lumaglag.
Mm. At parang ano pa yan, no?
Ang tingin natin dyan eh, kung iimbestigahan talaga yan.
Parang binago pa ang disenyo, no?
Oo. Para sa'yo, sino dapat imbestigahan dyan, Kajim?
Eh, siyempre, ang
Okay, personal na pananaw mo, para sa'yo.
magiging may pananagutan doon, siyempre yung CONTRACTOR. Siyempre, pag sinabi mo CONTRACTOR, babalik pa rin at babalik. Sino ba ang nagpakontrata niyan? Di ba?
At saka kung CONTRACTOR, unang-unang tanong eh, tama ko rin, CONTRACTOR.
Ganun pa rin eh. Mm.
At pag ang CONTRACTOR, hindi, ano, di babalikan mo talaga, sino?
Mm.
Yung bureau. Oh.
Babalik, babalik at babalik pa rin doon eh.
Eh kasi marami kang pwede silipin eh.
Oh.
Sinunod ba ng CONTRACTOR o hindi? Yung program of works.
Yan.
Yung detailed engineering design.
Oh. Mm.
Kung sinunod yon at gumuho pa rin, babalikan mo ngayon yung implementor.
Yan.
Si DPWH. Nagkulang ba talaga sa supervision?
Ah.
Sumailalim ba sa review? Eh kasi sinunod mo lahat yung nakalagay na specification eh.
Oh, bakit?
Ngayon, ang DPWH, hindi naman silang gumagawang plano nun eh.
Oh.
Iba gumagawa nun eh.
Iba.
Oo. So, sino nagawa ng plano? Babalikan mo ngayon. Tama ba yung timpla? Eh, tama ba yung kwentada niya? Doon sa bigat na dadalahin.
Mm. Mm.
Oh. Siyempre, ang tawag doon yung term of engagement. Terms of engagement.
Oo.
Kasama yun sa imbestigahan. Dumaan ba sa tama yung paggawa ng plano? Yung pag-compute ng bigat na dadalahin nito? Pangalawa, na-review ba ng maayos ni DPWH?
Mm.
Oh.
Mm.
Natingnan ba niya na tama yung mga kwintada na nakadepende doon sa international standard? Tapos, pangatlo, yung the-implementation, the contractor.
Kaya marami eh.
Oh.
Eh ngayon, ang masakit pa dyan, Ka Fele,
Eh, tama ba yung mga timplada? Tama ba yung bigat na yung laki ng bakal na ginamit?
oo. Mm. Ito nga masakit dyan.
Eh?
Kapag ka halimbawa nagkauriraan na ng husto, ha?
Hmm.
Magkagipitan na, eh baka biglang sumigaw dyan si CONTRACTOR.
Hmm. Hmm.
Abay, eh sabi ni Ganire, pag-eksaktuhin na lang namin, bawasan namin yung laki ng ganito. So maraming madadamay na ngayon dyan. Dahil nga, siyempre, sa kakulangan nga, na chop-chop nga yung budget, yung pondo.
Oo. Ang problema kasi, in-enhance na yung tulay eh. Yun ang terminong ginamit nito, yung retrofit.
Oo. Oo.
Sumailalim sa retrofitting yung tulay o in-enhance mo. Eh, bakit katatapos mo lang i-retrofit eh?
Oo.
Gumuho na.
Ganun na
So may mali.
bumagsak.
Oo, sa salita sa inyo, sa Bacolod, there is something wrong.
So, may mali talaga.